So what's up guys? For today's video tayo gagawa ng ma <laughs> so so gagawa tayo ng kubo dito guys at tutorial ng tara. Let's Okay, so ang una natin kailangan dito guys is uh, spruce fence. Okay, ilalagay natin dyan. Tapos one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Pupunta natin dyan sa ten. Tapos pupunta naman tayo dito sa one, two, three, four. Pupunta tayo sa five. one, two, three, four. Pupunta tayo sa five. Ilalagay natin dyan. Tapos pupunta tayo dito. one, two, three, four, five. Diyan natin ilalagay. Tapos, ah, paano ba to? Pupunta tayo dyan. Ilalagay natin tong andyan. Okay, so, may we start? Let's go. Kuha po tayo ng dark. Ay, walang oak. <laughs> Mali. Okay. Yan. Yan guys. Uh, pupunuin lang natin to ng oak. Yan. Yan. Tapos, dito naman guys, uh, ay ilagay natin dito guys. Bawasan natin dahil masyadong malaki. Ano ba? Ano ba gamit ko? Spruce. Spruce yun. Putik naman oh. Yan. Spruce. Tapos, um, asan yung, okay. Kukuha tayo, kukunin, gagawa muna tayo ng ladder dahil kubo nga to eh. Gagawa tayo ladder guys ha. Paano to?
Visit. Okay, yan. Gagi. Yan. And, kuha tayo. Yan. Yan. Good job. So, ang gagawin natin dyan guys is, pupunta tayo sa, kung may vines kayo, ayun gagamitin natin. Siyempre, vines lang naman talaga gagamitin natin dito eh. Ah, ano to ilalagay ito? What the hell? Huwag na lang ganyan guys. Sinasayang ko lang oras niyo. Reset. Okay, so, yan. Balik natin sa dati. Um, ang gagawin na lang natin dyan guys is yung classic. Yan, ganyan. At pwede din naman natin gamitin tong hanging para dito sa kwan natin. Zenzen Resident. Yan. Pwede na yan guys. Tapos, balik natin dyan yung kwan. Ga- gagawin mo, unahin muna natin yung terrace. On, only Filipinos could relate. Yan. Tapos, gagamitin natin spruce. Yan.
Alam nyo naman ata yung classic na kon nating mga Pilipino. Pero, ganito yun eh. Ito yung kon nating mga Pilipino. Akasya to guys ah, akasya. Tiya. Yan. Ganyan muna natin yan guys. Tapos yung pinto naman natin i ah, spruce ulit. Yan. Tapos, i-continue na natin yan dito. Pwede nyo din iparento sa mga kasama nyo guys. I-umaga lang natin. Slash. Putik. Slash. Time. Set. Gagi. Ano ba yan? Nakalimutan ko na mag... Uh...
Si Kisha, delikado yung inuupuan mo!
Hmm. Wait lang. I-always day na lang natin.
Ay nako, sabi mo out.
Yan. Di naman pala naka-activate yung sheets natin guys. Kaya ayos lang yan. Ah. Yan. Ganyan yung kon natin, di ba? Tapos, dyan. Yan.
Hindi ka ka. Ay, ati ko ang ay, ati party list mo.
Yan.
Niya party list mo.
Yan.
Active Church party list sa akin. Doon dumi mo na naman, anak. Alisin ko yung mga kahit tinapay sa liig mo. Ay, nato. Ano ginagawa mo? Ayusin mo. Hmm. Naupo ka. Hmm. Bakit sinusundan mo ako? Mali, anak. Ito upuan mo, oh. Ito, oh.
Yan.
Ito ang upuan mo, oh. Oh.
Yan guys. Ayan yung kwan. Tapos, uh, kukunin, isara ko muna to ah.
Ka talaga?
Yan. Pakita ko ulit sa inyo. Ayan, ganyan. Tapos, dito.
Ha? Hmm.
Okay, tapos sa sa bubong naman na guys. Yan. <laughs> Dahil. Yan guys. Tapos, pupunta tayo sa loob. Unahin muna natin yung bedroom. Siyempre. <laughs> Ganyan. Uy, gagi. Wait lang guys ah.
Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Hmm, ganda, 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 ganda.
Tapos,
Wow!
tapos yung classic na upuan natin. Um, simple lang naman.
Sino gaya-gaya? Si? Tita.
Pera? Dito ka sa kabila. Hindi ka dyan. Bawal dyan. Dito ka sa kabila. Mm. Dito ka sa kabila. Ang bangag mo.
Okay, ayan. Buksan.
Go.
Tapos, oxide. Yan. Tapos, yung lalagyanan naman ng da damit.
Mm, taray?
Chikading, chikading. Oh, chikading, chikading.
Wala man to.
Oh, chikading, chikading.
Anong
Oh, chikading, chikading. Tanggalin natin yan.
Hindi naman cellphone. Pinacharge ko kasi kaya naman nag nag-aga.
Yan. Ilipat natin yan dyan, guys.
Wala na.
Tapos, i... Huwag na natin lagyan ng upuan. Gag. Ah! Gigil. Tapos, yung upuan, yung mga damit natin. Ayan. I-jeans na lang natin. Tapos, bota. Tapos, i-jacket. T-shirt. Ayan. Yan. Hindi natin makakalimutan yung kon natin dyan, guys. Ah, sombrero ng mga papa natin. Ayan. Tanggalin ko. Tanggalin natin yung mm, kon. Papalitan natin yan, guys. Yan. Yan ang gagamitin natin. Siyempre. Tapos, ah, uh, kahit anong kulay na dye ang pwedeng gamitin. Tapos, water of bucket. At cotton. Ilagay natin dyan. Water bucket. Ilagay yung white dye. Kulayan. Kulayan. Yan. May pantalon na, may white na pantalon ka na. Tapos, um, short na may brown brown. So, ganito naman yung ilaw natin, guys. Oh. Pero bago <laughs> yan, kuha tayo birch, boom back, boom back. Tapos, Bra. Bra. Yes. Yes. Tanggalin natin yan. Kung ano-ano na pinagtatanggal-tanggal ko. Palitan natin yan, guys. Boom! Boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Boom. Tapos, kuha tayo ng slabs dyan. Tapos, pili ta. Uh, bamboo. Yan. Bamboo ma mosaic slab.
Ano pwede kong gawin ko sa tagu-taguan ah? Bold animal.
Yan.
Pagka-transform bilang animal. Kahit ano pwede. Sige!
At tapos yung gamitin natin dyan, kwan, blocks, dahil dyan natin ilalagay yung lantern.
Yan. Mm, boom! Yan.
Yan. Ayan yung kwan natin, guys. May closet, tapos may unan, tapos may barkonahe na ewan ko. At saka lagyan na natin ng kanyan. Upuan, syempre. Ayan, may upuan tayo dyan, pwede sa tabura. Tapos, tapos mm, ang gamitin na lang natin dyan, um, birch trapdoor. Tapos ganyan. Yan, guys. Pwede nyo ulit-ulitin o gami gamitin yung cellphone ng iba. Tapos, kopyahin nyo na lang. Yan lang. Please don't forget to leave a like and subscribe. Bye!